Leni Robredo, Mayor ng Naga.
Ay, wow! Nagkaroon nga ng pa-welcome! Congratulations kay Mayora VP Leni Robredo sa Museo ng Pag-asa.
Mayor?
Nagpunta siya doon ngayon mga batang helmet kasi may mga miniting din si Mayora VP Leni. Na talaga magiging katuwang din. Yung parang collaboration ba, Bichugapur?
Nagtrabaho na kagad?
Yes. Di ba nga, after na i-proclaim, nagpa-meeting kagad si VP Leni.
Naman?
Yan yung masarap paswelduhin. Yan yung masarap puntahan ng taxes natin.
Oh.
Kasi hindi masasayang.
Oo.
O, di ba? Naku, nakakatuwa talaga. Nasa Museo ng Pag-asa si VP Leni, mga batang helmet. Pero tingnan nyo naman, nagtatrabaho. Parang si Mayor Vico Sotto.
Oh.
Trabaho din agad after ng proclamation, videographer.
Ang tawag nila doon yung honeymoon phase. Ang honeymoon phase, hindi muna magtatrabaho.
Ah. Ay, ganun ba yun?
Oo. Pero sila, wala nang honeymoon.
Oo, wala nang honeymoon phase. Trabaho na agad, di ba?
Oo. Huwag mo naman suntukin kasi iba yung lumalabas.
Kasi di ba? Ay, sorry. Trabaho agad! Pero kasi nga, mga batang helmet, trabaho naman talaga yung in-applyan po nila.
Oo. Oo.
Trabaho ang maging lingkod bayan.
Hindi. Pasarap.
Masarap buhay. Pero ayan nga, oh, talagang modelo, videographer. Si Mayora VP Leni at si Mayor Vico Sotto.
Oo.
Yan yung masarap talagang maging leader eh.
Mm.
Kasi hindi nasasayang ang mga taxes natin.
Oo. Oo.
Pero ayan nga, sa 2028, masyado pang bata si Mayor Vico. So sana sa Senado siya tumakbo.
Oo. Ah, sige, doon na lang muna.
Oo, pero i-comment nyo dyan kung sino yung gusto nyo makatandem. Diyos ko, ang daming mga nagko-comment na VP Leni and Sen Risa.
Oo.
Marami din nagko-comment na VP Leni and Sen Trillanes.
Ay!
Pero i-comment nyo na yan. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload namin video ko pa. Basta congratulations po kay Mayora VP Leni Robredo. Video ko pa, kailan tayo magka-courtesy?
Yes! Hindi ko alam, pero sa ngayon, Leni Robredo, Mayor ng Naga.
Ay ba? O, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Ay!
Sabi ko sa buhay niyo, nag-helmet na mukha niyo, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Halika na, punta na tayo ngayon.
Teka, mag-email muna ako.